Okay, may gagawin tayong ah, xenon sa sig-, xenon siguro to mga boss, no, nabubulol pa. <laughs> Ayan. X E Pro six oh one. Ayan, xenon nga. Maliit lang na amplifier. So, sunog na to. Hindi ko lang alam kung mapapalitan to. Buksan muna natin. Tingnan natin kung anong problema nito. Andyan yung may-ari. Shoutout sa may-ari kay Kuya Anthony. Ayan. Checkin muna natin. Nahulog pa. Maliit lang na amplifier to mga boss. Try natin i-repair ng ano. Sana hindi makalawang. May nasunog ata dito. Tingnan natin. Ayun, ang cute naman. <laughs> Ang liit naman ng ano niya. Ang liit naman ng tawag dito. Ano ba nangyari dito? Ang nipis niya oh. Liit. Bago na yung volume. Yung potentiometer, mukhang napalitan na rin yung mga potentiometer. Nasunog daw o ano. Sige nga, eh, ano natin. Saksak natin. Ayan, may power naman. Tingnan natin kung mag-switch. Ah, nag-switch naman yung relay. Tingnan natin kung may audio. Lagyan natin ng audio mga boss yan. Lagyan natin ng audio. Isa lang naman yung audio nito, yung output niya. Then speaker. Ah, lagyan natin ng speaker. Speaker nito, ano na eh. Balikog na, kaya wala akong pamalit ngayon nito. Wala. Ah, sobrang hina. Nakasagad na. Sobrang hina ng tunog. Babaan muna natin. Try natin yung kabila. Sobrang hina ng sounds. Sobrang hina. Ayan oh. Sobrang hina ng sounds niya mga boss.
Saglit lang, i-confirm ko muna sa may-ari kung anong problema nito. Saglit lang mga boss. Okay, nakausap ko na yung may-ari. Uh, tama nga yung hinala natin, yung mahina. Kasi testing natin yung kabila. Sobrang hina, yung isa mahina lang. So, nakasagad na yung volume niya. Sobra, parang bulong lang talaga yung sounds. Ang gagawin natin dito ay, yung number one suspect natin dyan ay potentiometer. Kalasin natin. Although, parang pakiramdam natin na palitan na ng potentiometer to. Tingnan lang natin. So, testerin natin para makasiguro tayo. Kalasin natin yan para ma-pull out.
Kahit ang motor nakapar.
So, itong ginagawa, gamit ko pala na pangkalas ay ano, uh, number ten ata to. Number ten. Yung socket wrench. Pwede kayong bumili nito sa Shopee. Yung ang code nga ata nito yung ano eh, uh, spark plug socket wrench. Kalas tayo, kalas, kalas tayo.
Kuya, hindi kasya.
Okay, cut tayo kasi ano, may dumating na customer. So, kinat na natin para ano. Pero tuloy tayo dito sa ano. Yan nga, mukhang bago nga palit. Ano ba nangyari dito? Tingnan nga natin. Ah, ano to? Yung potentiometer niya. Yung tawag dito. Yung maliit. Yan, maliit. Siguro ko-convert na lang natin yan. Ko-convert na lang natin yung potentiometer na yan. fifty K na maliit oh. Yan. So maliit po siya. Ito yung standard na meron tayo. Tapos, ano ba nangyari dito? R L, yan, naputol. So, ihinang lang natin diretso yan dyan. So, i-check natin ito kung ayos pa. Testerin natin. Ito may analog tayo. So, i-check natin yan kung buo pa. Okay. Okay, parehas pa naman ang palo niya. So, bagong palit kasi ito eh. Itong ano, itong potentiometer na to. Maliit kasi masyado eh. Okay. So, wala na. Patay na oh, dito, kabila. Patay na nga. Ito, ano naman to, uh, mic volume. Tingnan natin kung ayos pa to. Oh, wala na rin. Naku po. Patay na rin. <laughs> Mga ubos.
Ubos.
Meron ka ba motor ng kwan? Sailing pan?
Wala po.
Yung rewinding? Talaga paparewind ko talaga.
Wala po. Wala po.
<laughs> Walang available kasi nun, ano?
Oo, papa rewind po talaga yan.
Re-rewind. Dito daw sa Lamuan meron eh.
O, doon po sa Lamuan.
Saan banda rin na?
Eh, is- sabihin niyo lang sa jeep, ibababa naman kayo doon.
Ah, alam na ng mga kwan, ano?
Opo, opo.
Hindi na to.
Gabi na po, wag bukas na kayo.
Yes, sa simbahan kasi eh, hindi mag-aantay pa, hindi na matatapos ang, hindi naman makukuha ka agad yun, kuya, no?
Opo.
Patay. <laughs> Kailangan, <laughs> mainit sa bis. Sige, thank you.
Eh, may customer. <laughs> So, tanggalin natin to tapos kuha ko ng apat na potentiometer. Isasalpa ko muna kung kakasya. Titingnan natin kung uubra. Kasi maliit siya eh. Apat na potentiometer. Pag hindi kumasya, order tayo sa online. Anong size ba nito? Sige nga, tingnan natin kung uubra sila. So, pwede mga boss. Natin ito, tatlo-tatlo. So, dito muna tayo sa ano. So, dahil magkasama naman yun. So, dikitin na lang natin to. Ayan. Okay. Kaya natatagalan din tayo magkalas ng ano, pyesa. Tingnan nyo mga boss yung kaibahan. Oh, laki niya.
Ito mukhang nilinis lang yung potentiometer. Kasi mukhang may signs na ng hinang eh. D V D. Kala ko nga D V D eh. Okay. So ayan, nakakabit na yung dalawa. So ito naman dalawa yung ano.
Eh. So ayan na mga boss. Ikabit muna natin dito. So, ano na. So, ito yung pinaka-volume. Nakakabit naman dito yung jack niya rin yun. May speaker na, may jack na, may speaker na. Power on natin, power on. Power on. <laughs> Kalas-kalas. O yan, malakas na. Konting volume lang, malakas na. Lakas. Maliit lang pero malakas. Wiring. Try natin sa kabila. Okay na. So mga boss, yun lang ang problema niya. Wala tayong eksaktong ganito. Meron naman ito sa online, mabibili. Pero dahil gusto na natin paganahin agad para mabawasan yung tambak natin dito, ginawa ko na ng paraan. Ngayon mga boss, ikakat ko na dito kasi pagpaplanuhan ko pa kung paano diskarte dito. Hahaba ng hahaba yung video natin. So wasted lang naman yung mga ano gagawin. I-cut na natin tapos punta na tayo dun sa pinaka-final. So saglit lang mga boss. So ayan mga boss, ayos na. So nilagyan na lang natin ng cover kasi sasangga o tatama siya para hindi siya magdikit dito sa kabila. Kagawa ng wala na yung holder na ano at para hindi rin siya gumalaw-galaw. Ayan, secure na secure naman siya dyan. Ayan, naka-cover siya ng maayos. Okay na.
So paano yan? Hanggang dito na lang mga boss at nagawa natin ng paraan yung amplifier na to. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.